Yes, mga boss, uh, bigla tayong napaakyat dito sa area. Sa Kisame at uh, may narinig tayong ano, biglang may sumingaw na ano. So hanapin natin kung saan dito. At uh, bigla tayong ano, pabalikwas dun sa ating ano, pagkakaupo. Hanapin natin. Ano ba yun? Yun, narinig niyo lakas ng ano, si sirit. Nasa alam kung saan. Yung malakas mga boss. Hoy, baka tali. Malas yung ano nila. Ayun oh. Yung karugtong. Yan. Ito. Yan. Hmm. Pumutok. Gulat ako. Boom! Ha? Kalas yan. Dapat patayin mo na yung ano. Wala bang ano yan? Kaya. Malakas. Kaya muna, baka may, ano, may patayan doon. Eh mga boss, papatayin muna. Hindi kaya, malakas na ano. Kaso sabi pisay. Ah, uh, sunod na lang, video na lang uli. At hanapin namin yung ano nito. Saan pwedeng patayin. Kala ko anong pumutok. Boom.